Yo. Ayan, dito na sa aming garden. Nanunuyo na po yung lupa, oh. Nabibitak-bitak na. Ay, dinidiligan ko po ito. Ayan po yung hose. May kambing doon. Ayan po yung saging ko. Malaki na. Dinidiligan ko na lang to pa twice a week, once a week or twice a week. Ayan po yung kambing. Ayan mo na, Joy. Daghan na God. Aw. Maraming kambing doon. Ito, malapit na po ito ma-harvest. Ayan, magulang na yan. May bago na naman akong babalutin. Ayan po yung bago kong babalutin. Ayan si Papi. Ayan po yung saging doon na hinirera ko papunta doon sa taas. Ayan po ay yung utlanan, kung tawagin dito sa ano, utlanan sa area or hangganan ng ilang hati. Kahit pa paano, nakabunga yung aking sitaw dito, oh. Meron palang bunga. So, pipitasin na natin para may magulay. Para may magulay mamaya. Ala, ano kaya nangyari sa aking ano, napahiga na naman ulit. Ayan po yung mga manok. Sa sobrang init ng panahon, dyan nagpupugad sa ilalim ng aking sitawan. Ewan ko ba ito sa mga manok na ito. Ito ang pinagtataka ko, guys. Ang tagal ko na po nagtatanim ng malunggay. Puro buyag lang. Ngayon pa ako nabuhayan ng malunggay. Kung kailan tig-init. Ayan po, nabuhay na siya. Sana patuloy. Kasi wala na kami malunggay dito. Doon sa bukid, wala na. Hindi na rin sa amin yung area doon. Kaya ang tatanim kami dito. So, ito pa rin yung ating sitaw. Hindi ako harap sa camera kasi ang pangit po ng suot kong damit. Tsaka, nahiya naman ako, no? Papunta doon. Ayan guys, tingnan mo yung mga manok guys. Kahapon nakakuha ko ng itlog. Dito na ng itlog ang manok. Ngayon kaya, baka mayroon ulit. Tingnan natin. Tingnan mo itong mga manuka to. Maraming bunga aking ano. Ayan oh. Ayan. Kahit pa paano, may nagugulay ako. Ito na lang yung pag-asa na ako. Ito yung aking mga ano, oh. Halos na ang hina na sila, sobrang init. So kahit pa paano, dilig na lang ang nakakaano sa survive sa kanila. Wala, bakit kaya nabuwal ito? Bakit kaya nabuwal? Hindi kaya, ay hangin. Mahina kasi yung pundasyon ko doon sa gitna at sa dulo, matibay. Wala kasi materyales. Ayan.
Thank you for watching.